Like a dog without a bone, an actor out on loan. Riders on the storm. Riders on the storm.
Hello, what's up, mga kabos? Mga kabos, andito naman si Albert, mga kabos. Mga kabos, andito po tayo sa Gate 6, tambayan ng mga pahinante.
Pwede na!
Ito po ang trabaho ng pahinante, mga kabos. Panoorin niyo, mga kabos, kung anong sitwasyon nila. Tara, let's go. Tingnan mo, mga kabos, kung anong sitwasyon ng mga pahinante, mga kabos. Kung anong hirap at pagod, ulan, init, mga kabos, tinitiis nila para lang makahanap ng pera. Tingnan mo, mga kabos, ang dami yan, mga kabos. Tingnan mo, mga kabos. Ganyan po karami ang mga pahinante dito, mga kabos. Tingnan mo, mga kabos. Yan po ang mga ano ng mga pahinante, mga kabos. Tingnan mo, mga kabos. Umaga yan, mga boss, hanggang hapon, hanggang gabi, hanggang magdamag. Nandito pa rin sila, mga boss, mag-antay. Dito yung mga kasama namin, mga boss, oh. Ganon. Ayan po. Lumabas na yung kasama namin, mga boss. Dito po talaga ang tambayan, mga boss. Walang masilungan. Pag umulan, kawawa. Ganon karami, mga boss, oh.
Pwede na!
Yan po. Sobrang dikit-dikit po yung mga tao dito, mga boss. Nag-antay po sa mga truck na, mga boss, kung kailan lumabas. Umaga, ngayon, bukas ng tanghali, bukas ng gabi, bukas ng umaga. Puyat at pagod. Yan po ang trabaho ng mga ating mga pahinante, mga kabos. Ayan po, mga kabos. Ganyan lang, mga kabos, pag ano, pag umuulan, tatakbo dito, mga kabos. Pag uulan, tatakbo dyan. Kasi yan lang ang silungan, mga boss, gilid ng karinderya. Eh wala namang ibang masilungan, mga kabos. Kawawa talaga mga pahinante, mga kabos. Tapos yung mga sahod din mga pahinante, mga kabos, sobrang baba din. Kawawa din talaga. Lahat ng trabaho, andyan. Pagod, puyat, pagdating sa bahay, pagalitan ka pa, mga kabos. Ang hirap ng sitwasyon, mga kabos. Ayan po, mga kabos, mga ibang trucking po yan. Ayan. Ito ang tambayan.
Ano po?
Naka-video ko? Saan talaga buhay?
Diba? Diba mga penante?
Kaya yung may violation ha.
Patay, baklas. Ano po ang tambayan?
Si Kuba walang ano, no? Walang patong. Walang patong na NP. Si Kuba.